Sinalakay ng mga otoridad ang umano'y vote buying sa Navotas.
Nangyari raw ang bigayan sa isang warehouse.
At sa mga litratong ito, makikita ang nasa dalawang daang nakapila para maambunan ng pera. Lahat sila pawang mga registered voters ng Malabon. Naabutan din ng otoridad ang mga envelope na naglalaman ng three hundred hanggang five hundred pesos bawat isa.
Sa kabuuan, halos three hundred sixty-four thousand pesos ang halaga nito. Walang detalye kung para kaninong kandidato ito, pero isa ang naaresto. Iniimbestigahan pa ng mga pulis at ng COMELEC kung maituturing itong vote buying.
We will immediately act on that, and those who will be responsible, we will immediately suspend the proclamation of these uh, candidates kung sakasakaling sila ay mananalo. Again, hindi namin palalampasin ang issue ng vote buying.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.